Yan po ang ating lulutuin po bukas na pangpakbet. Mayroon po tayong sitaw. Sitaw o long beans. Ang haba ng beans nila dito. Ayan. Ilang piraso yata? 2, 4, 5, 2, 4, 6. Anim na piraso is how much? $6. Pero mura, mura na ito kaysa sa ibang shop. Ayan, anim na piraso, $6.10. So, bali, ano na ito? 45. 45 and 45 pesos. Ito naman ang talong. Naku, ang lalaki ng talong po dito. Oh, ang haba. Ayan, walang damage. Ayan, $6.30. Mura din. Kasi pag dito sa amin, ang mahal. So, mayroon tayong ampalaya. Ang ampalaya is $2.50. Ayan. Medyo malabo ang aking dalawang ampalaya. So, ang kulang na lang is okra. Mamaya na lang ako bibili ng okra. Ayan ang ating kalabasa, $7.90. Doon ako bumili sa mura. Tapos, ayan, sahugan natin ng karneng baboy. Ayan, bukas ko po iluluto para po sa aming lunch ng aking mga kagrupo. Ayan, God bless po sa ating lahat and happy weekend. Bukas po natin lutuin ang pinakbet. Mayroon po akong alamang dito. At mayroon pong karne. So, kulang na lang is okra. Ayan, God bless. May kamatis na rin ako dito.